Matagal pong nanahimik etong si Sandro Marcos, si Congressman Marcos. At eto na nga, naglabasan na po ang balita na siya pala ay isa sa nag-endorse ng ikaapat na impeachment complaint laban kay Sara Duterte. Hindi po siya ang nag-file, pero isa siya sa nag-endorso. <laughs> Ginulantang din dito sa balitang ito ang mga ulupong ni Duterte, ng mga diehard. Talagang magugulantang lang kayo. Yan kasi, sa panig nyo, puro kayo dada. Yung akala mo, yung tipong akala nyo makakuha kayo ng simpatya sa mga kababayan natin. Kung gamitin nyo yung mga platform nyo at magpaawa, magdunong-dunungan, 'di ba? Kakaiba rin kasi itong mga nasa kampo ni Duterte talaga. Malala. O, ayan, maliwanag na po ngayon. At siguro naman hindi na malaking katanungan para sa inyo kung bakit unang-unang pumirma etong si Representative Sandro Marcos doon sa impeachment complaint niya. Siya ang unang-una na pumirma doon sa endorsement na yon. Para maipasa nga, ma-impeach na ng tuluyan ng Kongreso etong si Sara Duterte. And for the record, kauna-unahang Vice President na na-impeach ng Kamara, ng Lower House. The fourth impeachment complaint filed against Sara Duterte was endorsed by Sandro Marcos. Matindi, no? Nakakabilib din na nananahimik tapos biglang eto lalabas ang balita. Hindi man lang ito na balita kasi yung huling impeachment complaint na yon sa pagkakaalala ko, siguro weeks ago pa na i-file. Pero walang lumabas na balita na isa nga sa nag-endorso etong si Sandro Marcos. Pero ngayon, ayan, panggulat. Kasi ang balita, ang bali-balita, mukhang hindi na nga daw matutuloy dahil takot daw ang mga kongresista <laughs> sa mga Duterte. So yun ay malaking kamalian pala yung ipinagyayabang na yon ng mga diehard. Kasi eto, kung sasabihin yung takot pa nga sila, bakit umabot ito ng 100 or 215 votes? 'Di ba? Napakalayo doon sa kinakailangang boto lang para nga maisulong na itong impeachment complaint. Good job! May maraming papuri tayong nababasa kay Sandro Marcos. Dahil nga, ulitin ko, nanahimik ng medyo matagal-tagal na panahon, tapos eto, biglang binulaga ang mga taga-suporta ni Digong. At si Digong, si Sara Duterte mismo nga naman, ang pinagbantaan ay ang pamilya niya. Ang pinagbantaan ay ang tatay at nanay niya. Natural na, di ba? Kung hindi man yan Kung hindi man yan sumabog sa galit, hindi kasi nagpakita ng galit, 'di ba? Pero alam niya na meron siyang dapat gawin. At sa tingin ko ay pangunahan, or ito na ngayon, pangunahan ang Kongreso dito sa labang ito. Dumaan sa tamang proseso ang lahat ng ito. Kaya yung nagsasabi na ito ay politically motivated, good luck. <laughs>